Hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanomalyang proyekto. Corruption has been so pervasive and systemic that doing so is like a piece of cake. And when I say piece of cake, I mean that funds for a specific project are divided, shares vary depending on greed. Hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost projects. Let me illustrate an example of the pie sharing in a severely corrupted project. Halimbawa, sa 100 million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa 82 million ang matitira para sa proyekto. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, SOPs, at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanomalyang proyekto. 8 to 10% para sa opisyal ng DPWH. May ekstrang 2 to 3% pa na parte ang District Engineering Office kung may sosobra sa contractor's profit. Ang tawag nila rito, reseta. 5 to 6% para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or BAC. 0.5 to 1% para sa COA. Mr. President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na 5 to 6% ng pondo. Ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito, 20 to 25% ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte nang umabot sa 40% o 40 million pesos alinsunod sa ating halimbawang 100 milyong pisong pondo para sa proyekto.